We will do a little block party, ha? Tatanungin kita kung sino yung player na mas mahirap i-block. Kasi ikaw, sobrang galing mo mag-block sa volleyball. So now I will ask you, sino sa mga players na to ang mas mahirap i-block? Ready ka na ba?
Okay.
This is a Risa Sato block party here on the scorecard.
Okay. Yay.
Okay, let's go. Block party. Alyssa Valdez or Jema Galanza? Kung kay Alyssa ka, tayo ka dito. Kung kay Jema, tayo ka dito. For you, who's harder to block? Alyssa or Jema?
Okay. <laughs> Okay. Paano yung boss? <laughs> Paano boss? Wait lang.
Yeah.
Ah, siguro, wait lang.
Alyssa? Okay.
Alyssa, yeah.
Bakit si Alyssa? Bakit sobrang hirap i-block si Alyssa?
Ang galing, matalino siya. Ang galing din, iwas-iwas. Sa block ka, tapos ang galing niya mag-control, like mag-check siya. Oo, nakita niya siguro na nasa yung kabilang court na naka, alam mo yung naka, may space.
Yon.
Oo, tapos, ganun, ganun talaga.
So, nagagawa niya ng paraan.
Oo, ganun si Alyssa.
Okay. Okay, next.
Okay.
So, Alyssa. Ngayon naman, MG and Tots.
Okay. Ah! Ang hirap nito!
<laughs> Oh, sino mas mahirap?
Wait lang. Na-imagine ko sa ano eh, sa practice.
<laughs>
Sa Creamline. Siguro, wait lang.
Si MG magaling din eh. Parang si Alyssa din eh.
Ang galing din.
Alam niya kung saan eh. Pero si Tots malakas.
Kaso, parang isip mo sa practice, parang more block ko siya eh.
<laughs> So, dyan ka kay Tots.
Siguro Si Tots na lang.
Okay, let's go to the next one.
Okay.
Ced Domingo and Panaga. Parehong blockers yan. Mga naging teammate mo rin sa Creamline.
<laughs> Wait lang. Pray ko muna. <laughs> Wait, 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 wait. Pray, pray. Oh, wait lang. Sige pa. Ah, miss ko kayo. <laughs> Miss ko kayo. Pangs din na.
Ced Domingo.
Ced,
Okay. Let's go to the next one. Eto. Sato-san, mga teammates mo to ngayon sa Chery Tiggo. So, tignan natin. Eto.
Ay!
<laughs>
Princess! And Ate Abby.
Yeah.
Okay.
Dati naging captain.
Ate Abby.
Abby's the captain now.
Ah, si Ate Abby na, ang bilis eh.
Oo.
Ang bilis siya mag-spike. Si Princess, ang lakas pa eh. Ang galing din yung ano niya, yung check niya na ito eh. Ah! Yung... <laughs> Okay. Siguro, Siguro si Princess.
<laughs> Talagang sa NU ka lumapit ha, sa NU. Okay, last. Ito yung pinakamahirap, Sato-san.
Okay.
The last one sa ating block party dito sa The Scorecard. Sino ang mas mahirap i-block?
<laughs> Ano to? Anton San!
Sino?
Eh, ako to eh.
Sino? Oo nga.
Oo.
Ano mas magaling? Ito o ito?
Ako to. <laughs> Wait lang.
Yeah, bagay ah. Red, white, pink, white. <laughs> Wow! Okay.
<laughs> Okay, dito na lang. Sorry.
Sabi ni Risa Sato, 9 championships with Creamline plus 1 sa BaliPure. Pero she'll try to win 10 again with the Chery Tiggo Crossover. Sato-san, maraming salamat. Thank you so much. Thank you. Thank you so much for coming here to The Scorecard.
Ah, thank you also.